Ikiter. Ikiter.
Hmm.
Wala ka pa ako ah.
Ayan.
Ra.
Hmm. Wala.
Oo. Natalbog sa.
Apod mo na dyan. Oo. Hindi na.
Ay.
Ito na. Yun na, yun na. Yun na. Yun na. Kinis ko ba siya? Yun na lang.
Malamok. Ayun baga titay po, may ano, isda.
Ba mo din.
Ayun, may isda. Ano? Ayun, naglalangoy.
Ano yan? Ay, ano payo ba kayo? Karoon ito.
Mm.
Didikit na nga. Oh, yan na lang. Ay, nakarulutaw ay, nakarulubog ay ba?
Hmm. Sabi ka.
Ano?
Yan, malaki.
Ito rin.
Hmm.
Ano?
Ano dyan? Dyan, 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 dyan. Dyan, yaon dyan, sa banda dyan.
Hindi dito.
Dakula na nga. Uyaw.
Ay.
Dyan, dyan, dyan.
Ano, ano?
Dito.
Hmm? Yan sala rin, oh.
Ba ah, nagampangkain, titay?
Hmm.
Ah.
Ito, ansala rin. Ito, ansala rin. Nakuha ka rin. Baka igwa pa.
Ano ito?
Ah, yan ang nagampangkain ng tilapia.
Hmm.
Kala ko pati ang hinahanap nindo tilapia din. Anong isda po yan, titay?
Talusig. Hmm, dakula na oh. Tama pala sabi mo.
Kagwapa.
Paano yan nakapasok?
So, dito siguro. Baga oh. Oh.
Sabi na pangulam. Ay, bunuon mo na. Ay, dakula na.
Ay, iyo oh.
Yan lang, sasaro.
Mm, hindi ko lang kung igwa pa.
Iba pa yan. Hala, adi mo nakakakanong ka yan.
<laughs>
Didikit na nga ni.
Maldi.
Ini lang sa banda digdi oh. Uruya ang mga sira oh.
Maldi. Baba.
Tama yan, iano mo na. I...
Lutuon mo na. Ano ka lang sila?
Papagulpihan ko man.
<laughs>
Papagulpihon man da siya.
<laughs> Kakaugma no? Kung dakula na tilapia no, kakaugmang mag-ano dako.
Mm. Kahit itong pag-harvest mi digdi ning is, itong kulambo lang na sida pig para
Sabi kang pala.
Harvest kami, nagbabagyo.
Iyo. Iyo, iyo na. Alis pa ito sa mga planggana. Bang harvest mo.
Opo.
Dardara kula na pati oh.
wala nga ni.
Pambula na yan ay. Ang abot yan yung mga ano pa lang. Ang gararog kayo na.
Iyo. Kala.
Arugin kayo na yung abot.
Iyo, sa iyo. Binabakal yan ay. Ano yan yung kala ko binabahog dyan itong sugok bagang binabati sugok. Pagsaradit pa.
May ano talaga yan, floating ano yan.
Di mo inibahan bangus, magkaiba bagayan.
Oo.
Bangus sa ka tilapia.
Wala na yata. Kitang-kita yun. Ang laki. Ano pa?
Oo, kitang-kita pag malaki. Wala, sasaro. Di mo bunganga, oh. Shoot pa dyan.
Kaya nga, sayang, sayang, sayang yung oh.
Oo, shoot pa dyan ang tilapia.
Shoot pa, ano.
<laughs>
Ining mga karadit.
Saradit.
Ay,
Kahit yan dakula na yan, dali yan kayo.
Iyo, yung daradakula lang yan, oh. Ay, darali pa yan kayan.
ang ano nga ni, paano nakalaog, na paano naka,
Maali yan ay sadit pa.
Hadit pa yan, gagagigit siya ng mahiling ko.
Nanapasiring dyan. Kita.
Bago maganda nito pa. Oh, ay ng tubig.
Yan, nasiring sa ano.
Yan o, titay. Yan o. Nakataplak sa ano.
iya, oh.
Yan. Ay, buhay pa yung titay. Naglangoy lang.
Um,
Ang swerte si Talusog.
<laughs>
<laughs> Swerte siya ngayon.
swerte man din siya ngayon. Malas niya pala niyan.
Kadardakula ka. Bunganga.
Nakagulpi po yan. Sigurado.
Iyo.
Nakadami kang kinain. Papadamihin ka din ngayon.
Ngunyan, kakainin ka din.
Ay, buhay pa pala, oh.
Buhay pa yan.
Binungaw lang.
Til- Tilapia. Gulpi oh.
Ispan, nalaog talusog.
<laughs>
Nalaog ding talusog.
Ay, yan, yan ang mapo yan. Yan ang mapa, mapuhol kang similya.
Yan, ani kaya nila masangko.
Nadakop na. Ang salarin.
Salarin.
<laughs> Nadakop ang salarin.
Yan ang mapuhol ng similya, talusog na yan.
Ikaw ang kak Ikaw ang kakainin ngayon.
Buhay pa, oh.
Sumba mo.
Kaya balik kong karpa.
Mataba yan.
Ngayon kaso.
Eh, makakabutas yan. Ibalyo mo na digdi, apon mo na.
Pero ang talusog.
Sasaro pa man.
Ay!
Oh, sabi na.
Yan mo lang sa gilid nga ni.
Ali yan dyan, oh, naglukso yan dyan.
Yan mo lang sa gilid nga ni ko.
Sabay naglukso. <laughs>
Tapos nawala na naman.
Baka di naglaog.
Mga labot-labot, baka igwa pa. Yan, usa labot dyan.
Ay, oh, may labot.
Pag baka gagihis yan, nakalaog.
Inigo.
Bagyan ng murti.
Nok nok. Titay, oh, ayan, oh, may naglalangoy-langoy, oh. Sayang.
Hmm. Hmm, ako. Hmm.
Hanggang rulukso-lukso si tilapia duman o sa net.
Ano? Ano siya?
Uy.
Sa net po, nagalukso-lukso.
Mahirap yun.
Hirap naman ito.
Hmm?
Ganito.
Huwag kang baruin na nga kan.
Hindi iya.
Ha?
Parit ka mga nga kayo.
Ito na lang yun. Hirap man.
Hmm, tilapia. Malaki yung talusog ilam. Ma'am.
Usad sana.
Hmm? Ilam?
Sa.
Isa lang.
Ilam, ma'am. Wala na ilam, ma'am. Wala
Sa inhali at tubig ka inibin.
Diyan sa ini. Buro-buro yan.
Ilam.
Tama lang yung nagkuliro niya.
Hindi ko. Hindi pa. Hindi pa. Taba, taba.
Hindi. Baka ma ano talaga.
Hmm. Makakaiba sa laboy ang mga sira.
Hindi.
Ayan na, papunta na dito yung iba eh, oh.
Mga oh, naglalangoy. Ayun na. Huwag ka dyan sa labuyan, tanga. Mamatay ka. Nasa may labuyan nga yung iba eh.
Hmm.
Pa, ang dami sa labuyan, no. Ayan, oh, nakikita ko, nakataplak. Baka maiiba mo.
Tingnan mo ito.
Kinakasilip dyan.
Taba. Patay ka na ngayon.
Patingin, titay. Gaano siya kalaki? Yon, ang laki niya.
Oh.
Hmm.
Yan ang salarin. Nakatalbong si tilapia. Ha?
Pakawalan mo ulit dyan.
<laughs>
Ay, si Sabit.
Ay, salit na may.
Danamay, nasan daw yung maliit? Nasan daw yung maliit?
Oh.
Palusog, ano pong kumoda?
Ayan o. Gada na.
Ay, ibig sabihin dalawa. Malaki na din sana yan, no?
So, ayan, nahuli ang dalag, ang salarin na kumakain ng mga
Picturean natin.
alagang tilapia.
One, two, three. Kasama ka sa picture. Gano'ng kalaki? Ah. <laughs>
Hmm.